Hello mga kahula, ah, part two po ito nung hula sa picture. Ah, si Ma'am Kahula kasi, ah, wala dito sa Pilipinas, ah, at saka yung anak niya din, ah, andun din yun sa labas pero dumating dito sa Pilipinas, yun nga, eh, naloko siya nitong dalawang babae. At nung makita ni Manong yung picture nung unang babae talaga, ah, ayaw ni Manong, eh, makikita mo sa expression niya parang umatras yung, ah, yung katawan niya, yung sa shoulder niya, yung balikat niya umatras. Kasi nga 'di ba sabi ko, 'pag ayaw niya sa nakikita niya na picture, may iba yung reaksyon niya. 'Pag gusto niya yung aura ng tao na nakikita niya sa litrato, nakangiti kaagad yan siya. 'Pag alam niyang mabait yung tao, may nagawang ma-, ma-, may mag-, nagawang mabuti yung tao na ang dami nang nagawa na mabuti, nakangiti siya. Tapos nung makita niya yung babae, sabi niya nga sa akin na, "Naku, puputi na lang yung uwak." Sabi niya ng gano'n, "Puputi na lang yung uwak, di magbabayad yan." Sabi niya, magsasabi lang yan ng bukas, mamaya, sa susunod na araw, pero di daw talaga magbabayad yun. Tapos yung pagkakaalam ko, ah, nag-iba, ah, nag-lock ng profile picture yung babae, nag-lock. Di ba may, may ganyan sa mga Facebook ngayon na nilalock nila yung mga Facebook account nila. Ah, so makikita niyo pa rin yung profile nila pero hindi mo na ma-open yung timeline nila. So yung nangyari, um, so yung nangyari, um, kinausap ko si Manong tungkol doon. Tapos nung makita nga niya yung picture ng babae, iba yung reaksyon niya. Tapos yun yung sabi niya. At para ano raw, ah, para raw mabigyan ng, ah, parang katarungan yung nangyari is may gagawin siya na parang ritual yata, ritual. Ritual kasi talaga yun eh. Ritual or dasal. Kasi yun yung sa mga psychic, di ba? Mga ritual, mga dasal yung sa mga manggagamot. Ah, si Manong. Ah, apat na biyernes yung gagawin niya. So nga, ah, dun ko na nakapagdesisyon ako na kailangan sila na ni Ma'am Kahula na nasa abroad ang mag-uusap. Hindi na po kami niyan. Lab-, parang labas na po ako kasi, ah, malalim yata ang kailangan gawin at malalim yung pag-uusapan nila. So, ah, pinersonal message ko na si Ma'am kanina, finorward ko kay Ma'am Kahula kanina yung mga screen recorder, screen recorder namin. Finorward ko sa kanya yung voice recorder, gi-screen record ko kasi para makita ni Ma'am. Yung kay Ma'am, walang mosaic yun. Makikita niya yung, ah, pag, ah, pag-volume ko sa record, makikita niya. Yung pag-upload ko lang, di nyo na makikita kasi naka-mosaic na yun eh. Ah, may pang, ah, so yun. Um, nakita ko nga yung picture ng babae, parang iba talaga yung aura niya. Kahit ikaw yung titingin, iba yung aura niya, di ba? So, kawawa din talaga sila, ma'am, lalo na yung anak niya. Kasi halos parang milyon yata eh. Parang umabot ng milyon or almost, almost million. Yung almost po, parang ganun. Ah, yung na, nakuha sa kanila na pera nung dalawang babae. Yung isa parang six hundred thousand yata yun, six hundred thousand, iba yung isa. So, malaki-malaki po talaga yung pera. So, tutulungan sila ni Manong, mag-uusap po sila. So, kailangan ko ibigay yung number ni Manong muna sa kanya. Ah, mag-o-open ako mamaya ng messenger ko doon sa Mayang Channel, sa Facebook account ko.
Tapos yung, ah, may ipapakita po ako na, ah, may paparinig po ako na isang, ah, voice record na nung pumunta ako kay Manong kahapon, may bigla pong sumabat na babae, may bigla pong umupo na babae doon. Ah, kilala po ni Manong, nagpapahula na sa kanya, five years na yata or almost six years. Ah, bigla siyang tumabi doon sa akin sa gilid, tapos nagsasalita siya. As in parang ang jolly-jolly niya na babae. Maniwala kayo sa hindi, para siyang walking pawn shop. Ang dami niyang alahas talaga, puro ginto. Yung kamay niya, puno ng singsing, yung arms niya, puno ng bracelet, lalo na po yung leeg niya. <laughs> Naka, ah, akala ko nga walking pawn shop siya. Ah, ang dami niyang ginto sa leeg niya, ang dami niyang necklace, mga kwintas sa leeg niya. Kasi nga yumaman siya, tinulungan din siya ni Manong. Hindi ko sinasabing yumaman siya dahil kay Manong po ha, tinulungan din siya ni Manong na umangat. At yun nga, maririnig niyo sa voice record. Ito po yung voice record, pakinggan niyo po.
Grabe na ako pagkasta doon ako kung palit gamit no no. Ako yun dyan akong kwarta ko niya.
Hindi na.
Sa ano siya, makatoy ato na karon sus grabe na ako kagastador gyud ato. Pero daghan gyud pala akong kwarta. Na ina ka sa lima ka tuig no, lima ka tuig karon. Daghan ka kay kwarta. Grabe dito na ko ka gastador. Pero ngano man daghan gyapon ko kwarta pag lima ka tuig. Tinuod jud na siya.
Ano mga dapo
Yaway kay.
Ya. Paula mo. Pa pa sa pagkita mo ko na na isa. Nabisa diyaw. Nagbiko naman si sister. Dito na dito sa isa.
So yun yun, ah, yan po yung babae na biglang sumabat dun sa usapan namin ni Manong. Napaka-jolly niya po na babae. So isa yan sa talagang, ah, maniniwala ka talaga kay Manong. At saka may iba pang na, gustong magpahula dyan, nasa likod ko lang sila. Ah, mag-ina sila, nasa likod ko lang sila. Minsan kasi pag pumupunta ako kay Manong, ah, sinetsyempo ko yung <laughs> oras na medyo wala talagang tao kasi nga matagal, matagal matapos eh. Matagal. Minsan si Manong nakikipag-usap sa isang tao, isang oras. Ah, minsan naman, ah, mga forty minutes. Depende yon sa nilalapit ng tao sa kanya. So mag-aantay ka talaga. So yun yun. So mga kahula, ah, please subscribe po sa aking channel, lalo na sa mga bagong bumisita sa aking channel. Paki-subscribe po at, at paki-hit na lang po din ng notification bell para ma-update ko po kayo every time mag-upload ako ng, ah, video ko po. Ah, next time po, ah, pupunta po ako sa isang, ah, hindi ko masasabing manghuhula siya. Pupunta po ako sa isang, ah, Muslim po siya. Ipupuntahan po ako na isang, ah, matanda. Susubukan ko po kung ano pong mailapit natin sa kanya, kung ilalapit ko sa kanya itong isang, ah, dinideal ko. So, subukan natin kasi, ah, magaling si nanay sa mga negosyo kasi. Ah, kung ano naman, ah, sa mga kaaway-kaaway, ah, narinig ko kasi siya nung may pumunta doon sa kanya, andun ako sa may hagdan, ah, narinig ko yung isang babae na may kaaway yata siya.
Tapos, ah, yung hiningi sa kanya, buong picture talaga, whole body, whole body nung kaaway niya na babae. Tapos pangalan, pinasulat sa kanya, tapos sinulat din yung pangalan niya sa itaas. At ah, si nanay is mabait po, mabait po talaga yun. Kasi inabutan ako ng ulan sa kanila, hindi niya talaga ako pinalabas kung wala, kung hindi titila yung ulan. Mabait po siya. Ah, isa po siyang Muslim. Ah, matandang-matanda na po, siguro nasa mga ninety-three, mga ganun ang edad niya or ninety-one. Nasa ninety-three, ninety-one or ninety, ganyan lang po. Subukan po natin na lapitan po siya. So, yan lang po mga kahula. Ah, paki-subscribe na lang po. And maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin at nagtiwala sa akin mga kahula. At uh, susubukan ko po mamaya na babasahin yung ibang comment. At maraming maraming salamat po sa lahat at God bless po.